Eh, good morning mga idol, happy Sunday. Happy Sunday mga idol, happy Father's Day. Ako'y papasok na
Saan tayo magde-date?
Kahit Father's Day kasi may trabaho ako.
Papasok ka na.
Papasok. Shout out pala sa ating mga followers dyan, sa ating mga ka-idol. Salamat sa inyong pag-subscribe mga ka-idol. Ay, hindi pa nakasubscribe, subscribe mo niyo po ako mga ka-idol. Inom ako ng tubig mga ka-idol. Mainit na to?
Hmm? Oo. Sino, sampa mo yung ano bago ka umalis?
Hmm?
Hindi ko kaya yun.
Ano yun? Ay, galon.
Tubig.
Ano yung tubig mga ka-idol? Hindi na ano ba yung tubig?
Buti ganito binili mo tinapay. Hindi maitim, oh.
Hindi.
Tsaka paborito ko yan eh.
Nanghingi pa nga doon, nakaupo sa mga tindahan. Nanghingi ng tinapay.
Ha?
May nanghingi, binigyan ko ng tinapay 20.
Sino?
Yung mga parang nanglilimos ba?
Oo?
Kuya, pabili. Bilang mo kami barya, tinapay na lang. Tinapay.
Mag-iingat ka dun ha, laba. Baka biglang may umano dun sa'yo katulad nung na panaginipan ko may nagwawala dun, nagagalit sa'yo.
Hindi mo ikaw lang nagagalit sa akin eh.
Mag-iingat ka. Lalo na yung, hindi mo masasabi lang.
Yung nanlilimos.
Sira ulo, ba? Sira ulo. Ano ba ang isip nun? Ano ka? Nagbubukas kaya, o kaya nagsasara sa gabi. Mag-iingat ka. Huwag ka basta-basta, titingin ka muna.
Na. Mga ka-idol.
Ha? Asan yung cellphone?
Alis na ako. <laughs> Inom pa sa kape.
Ha?
Ano ginom mo kape?
Kape. Hatid kita sa baba.
So, mga ka-idol.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day. Thank you sa mga mothers. Eh, papasok na mga ka-idol. Nalit na ako. Halab.
Sandali.
Sa mga tiyan ko, sa tubig yata.
Ha?
Yung tiyan ko sa tubig, ano, kinakain. Para akong gibusaw. Balisaw-saw.
Teka.
Ah. Good morning sa tanan dyan, mga kaibigan, sa mga bagong subscriber, sa mga followers. Thank you, thank you sa lahat. Good morning, good morning.
Ay, makakapag, ano ako sa baba kasi may, ano to, data.
Kita nga yan. Oh, hindi sarado yung ano mo doon.
Ha?
Gising na eh.
Gising?
Nagsigitara yun eh.
Hindi. Ngayon, gising?
Oo.
Paano mo narinig?
Narinig ko ang gitara yun. Ayan na mga idol, labas na ako.
Naka-aircon ka muna kagabi. Teka, patayin ko na to.
Tayo na electric pan. Ayan mga ka-idol.
Gising ka? Bakit? Ba't di ka uminom ng gamot pampatulog?
Ayos ako naman, hindi ako makakatulog.
Diyan lang.
Ay, ayos ka na, Jun?
Oo.
Papasok na. Diyan lang.
Sige.
Ay, hindi ka na sasama sa baba?
Kasama. Diyan lang sa baba.
Ah.
Eh, sinusuot ko, hindi ako nagpapalit ng short. Panjogging. <laughs> Naka-open pa yung ano, cellphone.
Oo.
Hindi ko pala sinabi kay Yula, bayaran sa kuryente, 4,000 mahigit. Grabe.
Baka maghanap pa ng pera doon.
Aircon.
Eh, si Yola, ay, manghiling ko rin. Baka may barya dito.
Ha?
Baka manghiling-hiling. Oh.
Oo nga, no.
<laughs> Kaya nagising eh.
Buti dinala ko 'to.
Alin?
<laughs> Baka kunin yung GCash sa GCash.
Eh, yung pera mo doon.
Wala, magkano na lang nandun sa ano ko.
Okay na. Na mga idol.
Going down.
Okay, papasok na. Natin ako na pala sa baba.
Story G.
Naku.
Ayun, may under motor.
<laughs>
Ah, nasa ilalim ng garahe, no? May motor pala diyan.
May motor.
<laughs> Na?
Umambon?
Kagabi.
Ay, umaambon, love.
Kagabi nga, umambon.
Sombrero mo. Hala.
Hindi, naligo. Ikaw noon, wala kang sombrero.
Wala kang sombrero.
Uubuhin ka.
Hindi na ako sasama sa malayo. Ang suot ko, oh. Ang isi eh.
Umaambon pala mga. Umaambon pala mga ka-idol eh.
Hindi na ako tatawid. Dito lang ako.
Hindi na diyan. Oo.
Hindi ko na, dapat lalagay mo sa bag mo, love, yung sombrero para ilayo lang.
Umaambon.
Biglang umambon. Oh.
Wala, may sombrero naman ako doon eh. Hindi lang na ano.
Lagi mong dala.
Pagbasa kasi yung buhok ko.
Kaya pala makulimlim. Sabi mo makulimlim, di ba?
Oh. Ang liwanag na kaya, alas 5.
Bye-bye na. Happy Father's Day.
Bye-bye. Thank you.
Date tayo.
Wala na. <laughs> Ayan, tanaw lang yung security.
<laughs> Ingat ka, ha?
Tanaw yung security mo. Bye-bye.
Yung ano mo, yung susi mo, nasaan?
Ha?
Susi.
Ito.
Wala, wala ko na nang
Uwi ka na doon. Nauwan na. Ulan. Ulan. Mga idol. Bye-bye na kayo. Doon ako mag-abang ko ng sasakyan. Ito sa ano, Sorrento Oasis. Ha? Dito na. Hanggang dito lang mga idol.